Uh, magandang araw mga ka Agri. Uh, dito po tayo ngayon sa ating talungan. Uh, update ko lang po kayo uh, tungkol dito sa ating talong. Uh, medyo nagkakaproblema po. Uh, kagaya po ng eh, pinakita ko sa inyong video kanina. Uh, medyo nagkakaproblema po uh, pagdating po sa kanyang pagbubunga. Kagaya din po na ito. Ito, medyo baluktot po yung kanyang pagbunga. Malaki din po sana siya, kaso tumigil po ang kanyang paghaba. Uh, yan. May mga napitas na po ako, may mga natanggal na po kanina. Ayun, sa video na yon. Yun pa lang po sa unang plot doon po. Ito hindi pa. Hindi pa po natin natanggal itong mga to. Uh, maya maya po uh, tatanggalin po natin. Uh, ngayon po uh, pag-uusapan po muna natin yung kanyang uh, bunga tungkol nga po dito kung bakit uh, baluktot. Bakit nga baluktot ang kanyang bunga? Ano nga ba ang dahilan kung bakit ganito? Nagkaganito yung ating mga talong. Malaki po siya pero hindi po siya mahaba. Yan. Dito sa plot na to. Ayan. Yan. Kaya tatlong plot na yan. Medyo hindi po siya, hindi po gaanong maganda yung kanyang pagbunga. Kumbaga, yung kanyang mga bunga ay uh, reject na. Uh, mabibenta din po natin yan, kaso sa mababang halaga. Uh, kagaya po ngayon, uh, ngayon na uh, sixty per kilo na lang po yung mga class A na talong. Yung mahaba po, malalaki at mahaba, yun po yung class A. Ngayon ito, siguro ito, nasa class C na lang to. Eh, kaya reject na to. Yan.
Subscribe for more videos.
Usapan natin kung bakit nagaganito yung ating talong. Uh, nag nagkakabaluktot, nagiging letter C na. Uh, marahil isa sa mga dahilan na uh, tulad po na ito, makikita nyo po, halos po lahat nagkakaganito. Makikita nyo naman po, ah, medyo okay naman po yung kanyang paglaki uh, ng mga sanga at mga dahon. Pero pagdating naman po sa kanyang bunga, mahina po. Malalaki pero hindi siya ma gaanong mahaba. Marahil ah, isa sa mga dahilan kung bakit nagkaganito yung ating talong, ah, sa dahilanan nga po, ah, dahil din po sa mga insekto. Ah, tingnan niyo po. Ah. Isa sa mga dahilan ay yung tinatawag natin na fruit borer. Ito po. Yan, makikita at malalaman niyo po yan kung may fruit borer siya. May uod siya sa ating talong. May mga tusok-tusok siya. Makikita niyo po ito. Yan. Kaya isa rin yan sa mga dahilan kung bakit nagkaganito yung ating talong. Pangalawang, pangalawang dahilan sa patungkol sa ating insekto, yung tinatawag nating uh, thrips. Thrips po. Uh, ngayon ipapakita ko po sa inyo kung ano, ano po yung thrips pagdating po sa kanyang bunga, kung bakit nagkakaroon ng thrips. Yan, hanap po tayo. Yan, ito. Yan. Tulad po na ito. Oh. Yung thrips po, ah, hindi po natin makita yung klaseng insekto na yan. Yun nga lang, malalaman at malalaman din po natin kung bakit nagkakaroon ng thrips. Dahil nga po dito sa kanyang ah, bunga. Ayan, pagdating po dito, makikita nyo po, nagiging kulay brown na siya. Oh. Yan ang nagiging epekto ng thrips. Nagkakaroon po na ito ng ganito. Yan.
Dito sa dulo may mga talong na nagkakaroon din po ng spot-spot dito sa kanyang bunga. Yan, thrips po yan. Kung hindi man thrips, maaaring ito'y fungus. Marahil uh, isa rin sa mga dahilan kung bakit nagkakaganito, dahil nga po uh, siguro uh, na-stress din po yung ating talong. Uh, nagkakaganito din po siguro yung ating talong, marahil po eh, dahil din po sa kanyang uh, distansya. Uh, kasi po uh, ginawa ko po dito, uh, medyo dikit-dikit po yung aking pagtanim nito. Bali dalawa, tatlong plat, medyo dikit-dikit yung aking pagtanim ng ating talong. Kaya po siguro uh, dahil nito, uh, nai-stress din po yung ating talong. Dahil nga po uh, dahil sa sobrang dikit na kanyang uh, dahil sa sobrang dikit na kanyang pagkatanim, uh, yung hangin na maring pumasok dito, uh, hindi na po makakapasok. Yung ventilasyon po ng hangin, uh, yung sirkulasyon po ng hangin hindi ma hindi na makakapasok dahil nga sa sobrang dikit ng ating pagkatanim. Uh, kaya nga po uh, sa mga baguhan pa lang, uh, sa mga may balak magtanim po ng talong, uh, advice ko lang po, uh, sana uh, wag na wag po ninyong gayahin, gayahin ang ganitong estilo ng pagtatanim. Uh, tulad po nito, uh, lalong lalo na po sa kanyang uh, distansya. Dahil po uh, hindi po siya maganda. Uh, tulad nito, dalawang dangkal lang po yung pagitan ng bawat puno niya, kaya hindi po maganda. Uh, eh, mas maganda po uh, sa bawat puno, uh, advice ko lang po, uh, one meter sa bawat puno yung pagitan niya, para yung sirkulasyon po ng hangin na maaaring pumasok sa ating uh, uh, talong, uh, maganda po. Pag yung uh, ventilasyon niya, ventilasyon ng hangin, maganda.
Makakapag-circulate po ng maganda yung hangin sa ating talong. Tulad po na ito, ganitong problema, oh. Yan. Halos lahat po ng isang plot na ito, lahat na reject. May mga may mga talong din naman na uh, straight at mahaba din sa ganitong plot. Kaso halos lahat makikita nyo reject. Hindi po kagaya dito sa mga plot na nauna naming tinanim. Uh, kung makikita nyo po, uh, yan. Sa mga nauna naming uh, tinanim, yan po ang magandang halimbawa po ng pagtatanim, paraan ng pagtatanim natin. Yan. Yan. Kaya kung makikita nyo po, ah, medyo maganda yung kanyang pagbunga. Kagaya rin po dito. Yan. Yan. Kaya po dito, ah, mas maganda yung kanyang paglaki at mas maganda yung kanyang pagbunga. Mas marami. Kasi nga po hindi siya dikit-dikit yung kanyang pagtanim. Ito po yung mas maganda na paraan ng pagtatanim. Yan. Hindi siya dikit-dikit. Tingnan po natin yung kanyang mga bunga. Oh. Yan. Halos lahat po ng kanyang mga bunga ay magaganda at mahahaba, malalaki at mahahaba pa. Yan. Oh, tingnan niyo po. Oh. Yan.
Uh, no. Malalaki pero <clears throat> maiiksi lang. Yan. Ito hindi na po tutuloy ito. Hindi na hahaba. Titigil na hanggang dito na lang. Yan. Bago po ako magtapos, uh, shoutout nga po pala kay Sir Godfrey Galuno. Uh, number one uh, supporter ko po sa aking uh, YouTube channel. Uh, yun lang po mga ka-agri. Uh, hanggang sa muli po. God bless and uh, goodbye.
Subscribe for more videos.